Magandang gabi sa inyong lahat. This is RK21 Spawn Shop. Ayan. Ito po yung aming shop sa Shopee. Ayan. So, sa mga gusto pong bumili ng binhi, lagi pong bago ang binhi na ginagawa namin. Dahil weekly po kami gumagawa. Lagi pong available. Ayan. At saka mayroon din po kaming Lazada. At saka TikTok. I-search nyo lang po yung RK21 Spawn Shop. Ayan. Kahit sa TikTok, i-search nyo lang, lalabas na po yung shop namin. <clears throat> Ayan. Sa mga gustong bumili, ayan, bili na kayo. Ito si Kennedy Roses.
Hello.
Yan ang master ng Volva Spawn. <laughs> RK21 Spawn Shop. Ayan, maraming salamat sa pagtangkilik ng aming produkto. Ayan, lalong-lalo na yung mga suki namin sa Shopee. Ayan, maraming bumibili. Ayan, thank you very much.